Samantala mga kabrigada, higit thirty-four thousand naman na pamilya sa Eastern Visayas apektado ng Bagyong Kristine. Brigada Jason Del Monte, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Apektado ang nasa thirty-four thousand three hundred eighty-two na pamilya o one hundred thirty-six thousand six hundred thirteen na individual sa Eastern Visayas dahil sa Bagyong Kristine. Sa panayam ng Brigada News F M Tacloban kay D S W D eight Regional Director Chris Sobong, three hundred forty-five na pamilya o one thousand two hundred five katao ang nasa evacuation centers mula sa one hundred thirty-four na barangay sa tatlumpu munisipyo at syudad na apektado ng nasabing bagyo. Samantala, apat naman na bahay sa Indang Leyte ang nasira, dalawa sa Biliran at binavalidate naman ang dalawa pang bahay na naapektuhan dahil sa gumuhong lupa sa bayan ng San Jorge, Samar. Ayon kay Director Subong, nakapreposisyon sa mga strategic location ang nasa one hundred ten thousand seven hundred forty-two na family food packs at thirty-seven thousand four hundred eighty-six na non-food items. Dagdag pa niya, patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan kina Northern Samar Governor Edwin Ongchuan at Eastern Samar Governor Evardone dahil ilan sa kanilang bayan ang lubhang naapektuhan ng bagyo. Sa mga pantalan naman sa Eastern Visayas, stranded ang nasa isang libong mga pasahero, four hundred twenty-six thousand four hundred twenty-six na mga rolling cargos at fourteen na mga vessels. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jason Del Monte ng ninety-three point five Brigada News F M Tacloban, the Music and News Authority.